Ano na yung preparation naman, Doc, kapag mag-undergo ng surgery ang isang babae? Ano po yung mga kailangan naman niyang gawin?
Yung usual na ano, usual na preparation, depende sa edad. Pagka more than forty years old, so kailangan ng clearance
Mhm.
Mhm.
bago maoperahan kasi isa sa alang-alang natin effect na anesthesia, baka meron din siyang ibang mga problema na dapat i-address.
Mhm.
Hypertensive ba siya, diabetic ba siya, may problema siya sa dugo, kailangan lahat yun isaalang-alang din.
Mhm.
Pagka yung medyo bata, hindi naman masyadong kailangan ng clearance unless they're within the pediatric side pa.
Mhm.
So eighteen years old and below na kaya may bukol, kailangan namin pa-clear sa pedia yung ano,
Hmm. Dok
Mhm.
bago sila operahan.
Dok, sa mga ano po natin, mga kasambahay natin na siguro gusto nilang magpatingin or magpa-treat na po sa kanilang ovarian cancer pero nangangamba sila sa mga effects ng chemo drugs available now. Ano po ba yung pwede nating mai-advice sa kanila sa mga medyo ano po, takot sa mga chemo drugs?
Takot, oo, hindi maaalis yun yung mga natatakot.
Yes po, mm.
Mm.
Ang unang tanong nila sa akin pag nag-chemotherapy, "Doktora, makakalbo po ba ako?"
Yan, yan, mm.
<laughs>
Mhm.
Oo, yung mga unang tanong.
And I have to tell them, kasi yung type ng gamot na binibigay namin for ovarian cancer, talagang malalagas ang buhok.
Mhm.
Pero pag natapos yung treatment, babalik naman yon. Minsan nga,
Mhm.
Yes.
mas maganda pa yung buhok, mas kulot, mas itim yung
Oh.
Mm.
ano.
Na-rejuve na ano, eh, nalinis,
<laughs>
Mm.
naayos.
Oo, pero yun ang ano, may mga side effects ng chemotherapy, but with the types of medications na binibigay namin ngayon, maganda na yung mga ginagamit namin para less na yung vomiting.
Ayun.
Oo, so nakakapagbigay na kami ng mga gamot na nababantayan namin yung pagbaba ng puti ng dugo, yung W B C, kasi
Okey. Mhm.
Mhm.
naapektuhan yung bulalo natin na yung bone marrow, naapektuhan ng chemotherapy.
Bone marrow.
So may mga latest din naman pala na ginagawa at mga kagamitan din para hindi ganun, maging ganoon ka
So, prine-prepare namin.
Lesser lesser na yung
nakakatakot.
Oo.
side effects.
Oo, 'di ba?
Pero naman sa lesser side effects.
Lesser side effects na.
Pero sa mga results naman po, gaano naka-effect, kumbaga ano naman po yung difference ng mga current chemo drugs natin compared sa mga lumang chemo drugs before?
Oo. Mas maganda yung, ngayon kasi mas marami tayong innovations, hindi lang chemotherapy.
Mhm. Hmm.
Meron pa kaming ginagamit na mga tinatawag na targeted chemos or ano,
Ay, ok mhm.
Ayun.
ah, iba pang klase ng mga um, treatments na available.
Mhm.
So lahat yon isinaalang-alang namin yung capacity ng patient.
Mhm.
So pagka tinanong ako ng pasyente, "Doktora, kakayanin ko po ba yung chemo?
Hmm.
Masusurvive ko po ba yung sakit ko with the chemo?"
Mhm.
Ang parati kong sagot, um, depende sa katawan mo, kung paano tatanggapin ng katawan.
Yes.
We are just, um, uh, we are physicians na katulong ninyo sa paggamot, but everything else is left to God.
Hmm.
Only God knows how will you will respond to the treatment
Ay, oo, totoo.
Hmm.
na ibinigay sa atin.
Mhm.
Hmm.
Pero Doc, we can say no, na compared dati, yung success rate when it comes to treatments ng mga ganitong ovarian cancer is mas nag-increase with the
Ay, mm.
Mm.
growing technology rin, ano?
Hmm.
Yes, kasi mas marami tayong available na modalities. Ang ganda nga ngayon kasi mas aware tayo.
Mhm.
So nakakatulong yung mga ganitong klaseng platform Na nai-inform natin yung mga kababaihan, mga kasambahay natin kung ano yung dapat nilang alagaan tungkol sa sarili nila.
Yeah. Mhm. Opo, mhm.
Tsaka yun yung kailangan malaman din ng mga kasambahay na curable ito 'no, na parang kapag nagkaroon ka nito magpa-check ka, mag humingi ka kaagad ng tulong sa doktor.
Mm.
Kumbaga wag yung nawawalan agad ng pag-asa na parang sinasabi agad na, "Hala, mamamatay ako kasi may ovarian cancer
Pag-asa, tama.
Hmm.
Oo.
ako." So yun, dapat malaman nila na may gamot, kailangan lang natin magpatingin sa ating mga
Sabi ko nga kanina, di ba, Tini, ano siya, late kasi nada-diagnose.
Mhm.
Mhm.
Kaya importante yung very early na may nakapa ka sa sarili mo,
Ye
'Yan, oh.
huwag kang mag-Google, pumunta ka sa
<chuckles>
Mhm,
doktor,
Doktor.
totoo.
no? Mag-ano ka, huwag mong i-diagnose yung sarili mo. Pag dinadiagnose mo kasi yung sarili mo, ang dami nang umiikot sa utak mo na kung ano-anong mga
Hmm,
Yes.
sakit.
mhm.
Pero ma- mas magandang ma-confirm siya. May
Hmm.
Mhm.
masakit kang nararamdaman, may nakapa kang bukol na hindi mo usually, o hindi mo nakapa before.
Mhm.
Better na malaman mo kaysa yung late na siyang ma-diagnose.
Kailangan talaga aware tayo sa ano natin, sa
Mhm.
Yes.
katawan din talaga, maging conscious tayo.
Pero pero Dok, once na halimbawa na-treat na po ang ovarian cancer, may chance pa po ba na kumbaga bumalik talaga siya?
Chronic.
Kabila naman.
Maaari.
Ah, kabila naman
Mm,
Oo.
'no?
maaari. Kaya nga tayo
Okey.
Pwede, okey.
nag-monitor.
Hmm, yung pagmo-monitor Dok, gaano kadalas dapat, like twice a year po ba or once a year?
Yung may tumor markers tayong ginagawa kapag ka, ah, gina, um, nire-request para malaman natin kung umuulit ba siya or hindi. So within the five years, dapat nasusubaybayan yung pasyente after ng kanyang, ah, cancer. So doon natin malalaman kung umuulit ba siya kaagad. Minsan, ina, yung, ma-, yung first year, mas madalas namin silang titingnan.
Mhm. Mhm.
Pwede natin i-request yung tumor markers siguro every three or every six months para nakita natin kung tumataas siya o hindi.
Mhm, okey.
Mhm.
Kapag gano'n Dok, ano po yung ano, dapat sa saan po ba dapat mag-focus kapag for example, ah, na nagkaroon na siya ng ovarian cancer before tapos ngayon, para hindi lang bumalik ulit yung ovarian cancer, ano naman po yung, ah, role ng pasyente sa kunwari, ah, may mga lifestyle changes po ba or kailangan mapalakas yung immune system, ano naman po yung pwedeng gawin ng isang pasyente?
Both ng mga sinabi mo, dapat niyang gawin, no? Sa lifestyle change.
Hmm.
So, wag abusuhin yung katawan.
Mhm.
Okey.
Abuso in terms of food, abuso in terms of, uh, uh, hindi ka kumikilos, no?
Mhm.
Mhm.
Yung mga dapat nag-e-exercise.
Mhm, exercise.
Tsaka how you treat the people around you, no? <laughs> Kasi number one na ano din is, if you're stressed about things,
Mhm.
Yes.
Mental
Ayan, stress na
doon
health.
naman.
pumapasok yung ano eh, yung mga ibang, ah, problema. Like pagka-stress ka, kain
Mhm.
Mhm.
ka ng kain.
Ay, oo.
O pagka-stress ka, tulog na lang ako kaysa mag-exercise
Oo, stress eating.
Mhm.
ako. No?
Mhm.
So yun, you have to tell your patient, hindi lang yung treatment niya in terms of chemotherapy, but as physicians, you also tell them, kailangan may magandang outlook din sila sa buhay.
Mhm.
Alam mo, isang naalala kong binanggit ng pasyente ko, mga una kong pasyente with
Yes.
Op
cancer, sabi niya sa akin, Doktora, I may have cancer, but cancer doesn't have me.
Mhm. 'Yun. Ah,
Hmm.
Galing
kailangan may
Kaya ayun, yun
ano?
resolve din po talaga, eh, 'no?
na ano.
Totoo.
Kaya hindi rin natin alam kung anong magiging character ng cancer na, na napunta sa isang pasyente, kung ito ba ay uulit o talagang wala na siya after a while, no?
Mhm. Mhm. Oo.
But Ah, we're always here to monitor our patients and para malaman natin kung merong pag-ulit at kailangan natin bigyan kaagad ng karampatang lunas.
Mhm. Iyon.
Yeah.
Dok, sa mga kaso naman na natanggalan ng isang ovary or both ovaries po natanggal, ano yung mga dapat nilang i-expect na changes sa kanilang mga katawan?
Mm. Kung isang ovaryo, walang problema kasi kung bata pa yung pasyente, hindi pa naman siya menopausal, so hindi siya makakaramdam ng mga sintomas ng menopause.
Mhm. Wala mas okey.
Pero pag natanggal ng pareho yung ovaryo, um, di natin alam kung involved din yung uterus niya or iniwan yung uterus, depende rin sa edad, no?
Dalawa. Mhm. Mhm.
So pwedeng bigyan siya ng, ah, gamot para nararamdaman pa rin niya na pwede siyang magregla pa,
Hmm.
Hmm.
ganoon. Kaya lang, minsan kapag nakita namin involved na yung kabila, kadalasan nun meron na ring involvement nung ano, nung matris na.
No ut ay okey. So 'pag tinanggal din po yun, may mga ano po ba yung mga posibleng i-expect nila na mararam magbabago sa kanila kapag pati uterus
Okey.
Menopause.
As in tigil na talaga.
yun na po talaga kahit ma kahit
Mm, tigil na siyang magregla.
Yung sa s eh, siyempre Dok, sa mga kababaihan medyo ano sa skin, 'di ba?
Oo. Di ba yung nasabi natin nung nag-usap
Marami nga
Mm.
tayo sa menopause,
patong-patong.
Mhm.
kapag natanggal na yung ovaryo, wala nang hormonal stimulation.
Okey.
Okey.
Oo, kaya pwede namin silang bigyan ng stimu-, ng hormones pang-stimulate, pero isaalang-alang natin na isa sa mga cause nun is estrogen also.
Mhm. Okey.
Hmm.
Kaya ano.
Ayan na, mas maganda talaga na hindi na tayo matakot, mas maganda makipag, ah, work hand in hand tayo with our doctors.
Hmm, pagamot. Doctor.
Hmm.